Ano yung lean setup? Yung lean setup production dito sa planta, ang ibig sabihin dyan ay kalahati sa kinakailangan ang, na tao ang magpasok sa production. So, ibig sabihin dyan, hindi lahat ang makapasok, di katulad kay full force. So, maghintay po kung sino ang mga papasukin. Kung may group chat kayo, maghintay sa post, sa group chat sa leaders, or sa mga G C na kung saan nakalagay, at pati kay Tibod Skin P C kung sino-sino lang ang pwede magpasok. Kasi meron tayong walk-in, yung mga tao na hindi nagasakay ng trucking pero naga-duty sa Tibod, at meron tayong trucking, yung mga tao na nagasakay ng truck na kinakaltasan sila ng kanilang singil sa pasahe through Tibod salary. So, yun. Um, isipin palagi kung may post na lean setup, kung ano yung lean setup.